At ngayon po, ito po ang unang challenge na mangyayari sa amin. Kami po ay tatawid ng tulay. So, good luck po. <laughs> Ayun na po, nauna na po yung aming mga kasama dahil sila po ay magagaan. Nauna na sila.
Hanggang sa aming pag-uwi, Panginoon, Ikaw po ang maggabay at mag-ingat sa amin, Panginoon. Ngayon nawa po ay ang pupunta namin ay masaya, ligtas, at wala mang anong sagabal sa aming daraanan, Panginoon. Hinihiling po namin na ang maiwan man sa aming tahanan, Panginoon, Ikaw po rin ang mag-ingat at maggabay sa kanila, Panginoon. Nawa po ay saya hanggang sa pag-uwi namin, Panginoon, ang aming maranasan. Ito na lang po aming hinihiling sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.
Amen. Meron pa dito. Sinong walang ano, walang masakyan pa?
Wala na, sir. Okay na.
Hindi. Okay na.
Kaibigan daw ako.
Hi mga ka-viewers, Katribo.
Yes, nandito po kami ngayon sa Sitio Akleyang, Barangay Lisap, na kung saan ay gaganapin po namin ang outreach program na feeding. So marami po kami ngayon at nakakatuwa dahil yung ating mga katribo ay nakiisa at nagpa-participate sa gawaing ito.
Yes.
Go Super Ging!
Ayan po si Super Ging.
Ang aga.
Para kang lasing eh!
Sinundan po ni sino yun? Yan po. Kasama po namin si Konsehal Jayson Barcelona.
At ngayon po, ito po ang unang challenge na mangyayari sa amin. Kami po ay tatawid ng tulay. So, good luck po. <laughs> Ayun na po, nauna na po yung aming mga kasama dahil sila po ay magagaan. Nauna na silang nakatawid. Ako muna, meses.
Oo, tumalong pa ang uga.
Sir!
Uga eh! Mo.
Uy, mamaya na kayo, mga meses. Kami lang muna. Ang pakiramdam ko ay nagaganon yung tulay.
Correct. Kala ko ano ko doon. Yeah, parang umaalis daw.
<laughs> Kaya nga, parang lumalakad yung tulay.
Parang naalis yung kulay.
<laughs> Parang gumagano.
Yung huling-huli, pag may 100 kilo.
Yan.
Eh, wala pong ano yan, pares. Yung may meron sa bahay.
Titit!
Titit!
Fit, fit, sabi ko ha.
Ah, titit!
Hindi. Ano, ba't na agad po?
Galing mo yan, magaling pag sa bahay.
Ay, oh.
Mahal din pala, no? Ang ibon.
Yan ay pag nakatulog yan, nakabitin yan.
Ayan po si Andy, nahirapan po siyang tumawid sa tulay. <laughs> Nakakatakot po, yung na-experience ko po sa tulay is para siyang lumalakad. Kaya pag tumingin ka sa tubig, talagang parang pakiramdam mo, yung tulay ay lumalakad. So dapat pag nagtutulay ka pala, hindi ka tumitingin sa ilalim, dapat nakapokus ka sa unahan. Welcome to Akleyang Bridge. Ayan na po. Muli po kaming bumalik. Pero kami dadaan lang po ulit. Kasi ang main pupuntahan po namin ay doon sa basketball court daw po. Doon po magaganap ang feeding program. Ayan. Hello! Kakahingal. Naman.
Hindi man. Una ko to sa FD.
<laughs> Ayan po ang ating mga masisipag na members and officers. Hello po!
Good morning po.
Nandito na pala.
Parang gusto ko mag-basketball. Charis.
Ay, nakarating din po kami.
Hello po.
Hello po. Aray, ang pagod ko. Welcome! Ganon. <laughs> Pwede pong sumali?
Pa-shoot daw! Ah, mamaya baga magtapos.
Sana all nagbabasketball. Hello mga Dabarkads.
Beautiful.
Ang beautiful.
Oras.
Parang pakinig lang lahat. Kaway-kaway po.
So nandito po kami sa inyo. Kayo ay aming pinasyalan. Ibibigay ko po ang aming mikropono sa aming MC ngayong umaga. Ano po? Si Ma'am Jonabel Goa. Magandang umaga po.
Magandang umaga daw po.
So ngayon po, para formal po natin buksan ang ating programa, hinihilingan po ang lahat na tumahimik at tayo po ay mananalangin sa pangunguna ni Ma'am Lani.
Gulat ko, <laughs> akala ko kung ano.
Okay, tayo po ay tumahimik at tayo mananalangin. Dakilang Diyos na lubha ka pong makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin, pinasalamatan sa mga oras na ito. Salamat po, Ama, sa pag-iingat sa bawat isa sa amin na nakarating po kami ng ligtas dito po sa Akliyang. Dalangin po namin, Ama, ang programang ito, Ikaw po ang manguna upang sa ganun, Panginoon, ay maging maayos hanggang sa magtapos po ang aming program. Dalangin ko rin po, Ama, ang mga taong naririto, Panginoon, pagpalain mo po ang kanilang hanap buhay, bigyan nawa sila ng kalakasan ng pangatawan, ng katalinuhan upang sa ganun, Panginoon, ay patuloy silang makapamuhay. At patawad po sa aming mga nagawang pagkakasala, maging ito man po, Panginoon, ay nagawa namin sa pamamagitan ng isip, ng salita at lalong higit ng gawa. Salamat po ng marami. Ito na lamang po ang aming hiling at dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.
Magandang umaga sa aming mga bisita. At kami nagagalak at natutuwa at kayo nandito sa amin ngayon.
Magandang umaga din po.
Welcome kayo dito sa aming sityo. At binabati ko rin si Konsehal Barcelona at maraming salamat sa kanyang pagpunta sa aming sityo. Yun lang ang aking masabi.
Maraming salamat po sa inyong pag-welcome. Thank you, thank you po talaga. At ngayon po ay maririnig naman po natin ang isang mensahe mula po sa President ng TGPMT and Society, Mr. Romnick
Kala ko isang awit eh.
Sarmiento.
Unang-una sa lahat, nagpapasalamat kami sa Panginoon kasi kami ay binibigyan ng lakas upang ipagpatuloy ang ganitong gawain. Pangalawa, papasalamat ako sa member, officer na patuloy na tumutulong sa adhikain ng ating samahan. At itong programang ito ay maagang papasko, handog ng Katribo. Yun, papasalamat din po ako kay Konsehal Barcelona sa kanyang laging pagtulong. At sa mga nandito ngayon na kami malugod na tinanggap. Yun lang po, salamat.
Magandang araw po sa ating lahat.
Magandang araw din po.
Ayan. Muli po, isang maalab na pagbati. Ay, hindi kita, gawa ni Konsehal. Ayan.
Yan.
Palakpak muna. Ayan. Sampu po ng TGPMT ay bumabati po sa inyo ng Merry Christmas in advance and Happy New Year. Ano po? Bagaman dumaan tayo sa mga pandemya, dumaan tayo sa kalamidad, ang aming samahan po ay patuloy na ipinaparamdam sa inyo na tuloy ang Pasko.
Magpaparapol ka muna. Hindi, meeting muna. Nagawian na ba yung iba? Ha? Nagawian na yung iba. Yung raffle, mamaya na. Mamaya na. Pahuli na.
Tama ba yun? Tama ba yun? Ayan, tuloy ang Pasko. So, siyempre po, sa pamunuan ng TGPMT, kami po ay nagpapasalamat din dahil sa inyong pagtulong sa ating mga kapatid na katutubo. Muli po, magandang araw, maraming salamat.
Diba, ito muna unahan natin para pag
Dito, dito lang ang pila. Dito. Dito. Dito lang, dito. Doon, tawid. Tawid doon. Tawid doon.
Susunod pala dali natin yung kay Konsehal na speaker, yung ganyan kalaki, medyo malaki-laki na.
Yung maliliit muna unahin nyo at baka maipit ng ano. O, dito na kayo, be. Dito na, dali.
Pila po kayo. Te. Pila po kayo. Ayan po, nag-start na po ang ating feeding program sa ating mga kababayan dito sa Sitio Akliyang, Barangay Lisap. Katuwang po natin si Konsehal Jason, ang magiting na konsehal ng bayan ng Bongabong. At nagpapasalamat po ang TGPMT sa kanyang always na pagsuporta sa programa ng TGPMT. Sa inyo yan, ma'am?
Ay, meron na kaya? Ito. Ah. Hindi yung mga nanay. Mga nanay din baga bibigyan?
Opo, lahat po. Sino pa pong wala? Lapit po dito. Yan.
Baboy, andiyan yung sinilip ko sa busa.
Ay, wala man, oy.
Isa pa.
Mga nanay. Asan na si? Mga nunay.
Pwedeng mag, ano kaya?
Oh, joke. Oh!
Ate, pa isa.
Isa pa daw po.
Ah, ate!
Ah, halika dito!
Doon pa, oh! Amlen!
Mama, yun ay dali natin to. Ma! Meron doon.
Pahingi pa po.
Oh, yan.
Ah! Kaya, wala pa? Ande! Ah! Ayun pala.
Ano yung mga bayad?
Sino pa pong wala?
Sino pa pong wala? Kuya, kayo na. Sino pang wala po dyan? Okay na po?
Hello, baby. Hello, Gao. Hello, baby. <laughs> Hello, mga baby. Ayan. Kunting ano po, kawang-kawang.
Sila, bakit ayaw magpunta dito?
Te, punta po kayo dito.
Ayun, baka kulang kay nanay. Kulang pa kay nanay.
Merry Christmas po sa inyo. Hello.
Sino po nagpaparojas sa inyo? Pupunta sa bayan ng Roxas. Pag naligaw po kayo sa bayan ng Roxas, hanapin nyo lang po ang Malfrans Lugawan. Kanila po yon. Malfrans Lugawan.
Sino po yung pwede niyan? Oh, mas mainit.
Busy-busy po ang may-ari ng Malfrans sa kanyang palugaw. Palugaw ni Kapitan Doming. Salamat po sa ating sponsors ng lugaw, na Madam Juliet at kay Sir Domingo. Domingo? Doming Su.
Just Vlad Leo.
Marami pa?
Ganda pala doon.
Kumain na nga ako, nagutom na rin ako. Ano pong masasabi niyo, sir, sa ating programa?
Okay, maganda, maganda. Wala akong masabi kasi tuwan-tuwa lahat ng mga tao dito at sila naambunan ng mga ayuda ng TGPMT. At nagpapasalamat ako sa lahat ng member ng TGPMT at lalo na kay Konsehal.
Yes, thank you po kay Konsehal. Meses, ano pong masasabi niyo sa ating program?
Ang masasabi ko po ay sobrang saya kasi nakatulong po tayo sa ating mga kababayan. Yun lang po. Thank you!
Marami tayo.
Boss Balita, ano pong masasabi niyo? Ang experience mo sa ating sa Akliyang?
First time. So, thank you very much to all TGPMT, lalo na po sa inyo pa. Maraming salamat.
Konnichiwa.
Di ba't kay ganda sa atin ng Pasko?
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Pasko sa atin.